So, hello guys! May midnight snack ako. Dumating si Bunso at may dala siya. Kain tayo guys. Uh, may midnight, midnight snack guys. Ano ba yan? Uy, kita muna at medyo paano naman to yung pag ano niya. Ay, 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 ay. Alam kasi apple, apple pie. Uh, midnight snack. Ay! Ano ba tong pagkaano niya eh? Uy. Ano ba yan? Saan na ba yun si Bunso eh? At yung dalawang sauce. So, kain tayo guys. Midnight snack. Midnight snack tayo guys. Kasi kakarating lang ni Bunso. Galing sa kanyang work. Dumaan daw siya ng McDonald's kasi daw. Sabi niya, alam niyang gising pa ako. Nanood ko siya ako ng T V. Tapos, padaan na daw siya sa McDonald's. Ano daw gusto ko? Sabi ko, wala. Ay, dumating, kakarating lang. Sabi niya, kaya no, alam kong gising ka pa, kumain ka na lang. Sabi ko, ito lang kako ang gusto ko. Ay, may, may chicken nuggets pa. Ayan. Ganyan yan guys, si Bunso pag <clears throat> pagkagaling sa work, nagtatanong yan kung gising pa daw ako. Sabi ko, oo. Ano pala ngayon guys? Mag quarter to ten. Sabi, mama, gising ka pa? Sabi ko, oo, bakit? Padaan na daw siya dito sa sa McDonald's. Ano daw ang gusto ko? Sabi ko, wag na. Matutulog na kako ako. Eh, nanonood pa daw ako ng T V. Alam niya kasi yan guys, pag <laughs> ganitong oras, pag alam niyang gising pa ako, dumadaan yan sa McDonald's. <laughs> Ganyan yan si Bunso guys. Kaya, hindi ko rin maiwasan na hindi kakain. Kasi, alam na alam niyang gustong gusto ko to eh. Hmm. Pero guys, sa ano, dyan sa atin, sa, sa atin, mostly doon ko pumupunta sa Jollibee. Ay, wala kaming Jollibee dito guys. At, yun. At yun. McDonald's. Meron lang kami itong McDonald's, saka Burger King, at saka yung, yung drive, driveway. Pero wala kaming Jollibee dito. Ewan ko kung magkakaroon ng Jollibee. Parang hindi ata. Pang Pinoy, pang Pinoy Jollibee talaga. Pero dito sa amin, McDonald's talagang inaano ng tao. At ang gustong gusto ko to guys. Gustong gusto ko yan. Masarap to. Ano to eh. Parang apple pie. Mm. Mm. Sarap. Mainit pa. At mainit pa. So, sino ba naman ang, <laughs> ang hindi kakain kung meron naman, di ba? May kung sabihin, dala, na, dala naman niya eh. May dala siya, di kainin na lang. Ano na, natulog na siya, pagod. Pagod ka rin sa work. Sabi niya kasi, Mama, gising ka pa? Sabi ko, oo. Daanan kita sa McDonald's. Sabi ko, wag na. Matutulog na lang din nga siya. Daan na ako. Ayun, dumaan. Eh, may dala. Hindi kainin. Mm. At ako guys, pag may pagkain, hindi ko talaga maiwasan na. <laughs> Mm. Sarap. Good night na guys.
Ang kulang nito guys ay Coke. <laughs> Wala, wala siyang dala. Pero juice na lang, juice na lang. Maya ko na. Maya na ako mag-juice pag tapos na. Mm. So, salamat bunso. May dala ka sa akin. Si Ubi tulog, tulog na. <laughs> Tulog na tulog na si Ubi. Pero hindi ang kumakain si Ubi ng ganito. Lalo na ganitong oras. Hindi. Ako lang talaga si mahilig kumain. Mm. Bukas ko na lang to. Kasi gabing-gabi na. Bukas pagkagising ko ng umaga, yun ang kainin ko, di ba? Sa kape. Mm. Eh, teka nga pala. Bye-bye guys. <laughs> Thank you for watching. McDonald tayo dyan.